Nakakalungkot lang kasi nagkaroon ng nahati yung community ng Kalingap.
Ito na din, kasama na din sa family sila Erica and Reychelle.
Yun. Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa buong team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ngayong araw guys, ano, dito po tayong muli mga Kalingap sa Bagasbas Beach para po magpainit, ano. At ngayon po guys, may bago na naman po kaming kasama ni Papa. Ayan po, si Cookie po ang aming alagang aso mga Kalingap. So sinama na rin po namin dito guys magpainit kasi daw po marami po nagsasabi sa ating comment section na nakakatulong daw po yung init ng araw sa umaga para po mas mabilis po yung recovery and healing po ano ni Papa. So yun po ano, maraming maraming po salamat sa lahat na nagko-comment at nagdadasal po para sa full recovery po ni Papa mga Kalingap. Maraming maraming po salamat. So ngayon mga Kalingap, ang bibigyan po natin ng reaction video ay yung pong live po ni Kalingap Rab kahapon kung saan po meron po siyang nilinaw tungkol po kay Erica at kay Reychelle mga Kalingap. Ano nga ba ito mga Kalingap? Dahil talagang kaabang-abang mga Kalingap ang bawat announcement po ni Kalingap Rab at ang kanyang pagbabahagi ng kanyang mga plano para kay Reychelle at kay Erica. So ano pa hinihintay natin? Panoorin na po natin at bigyan ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Kaya Rab, baka naman pwede mong pasamahin ang Rochelle at Edrica po. Ayan, actually, maganda nga po yung suggestion nyo para... Bro, ano yun? Bawasan mo daw? At para ano po, ano? Para maiwasan, or kung di man maiwasan, mabawasan yung pangbabash sa bawat panig, ano? Kasi diyan nagsisimula po yung ano eh, bashing kapag nagkakaroon ng dalawang community. Nahati po kasi yung community ng Kalingap, which is di naman natin gustuhin yun, no? Kasi nahati yung community natin. Pero yun nga po yung ano natin, nakakalungkot sa ngayon. Kasi dapat kasi hindi naman talaga, ano, isa naman talaga dapat tayo. Pero nakakalungkot lang kasi nagkaroon ng nahati yung community ng Kalingap. Kasi ang Rochelle po, di po natin yung kalaban, ang Rochelle. Kakampi po natin ang <laughs> Rochelle. Huwag niyo pong isipin na magkalaban yan, yung Edrica and Rochelle, di po yan magkalaban. Ano? Ayan. Nagkataon lang na si Erica ngayon ang pinavlog natin kasi di pa po tapos ang kanyang bahay. And siya po ay under my management. Ano? So kung sino po yung under my management, so mas makikita nyo talaga. Kagaya ng K-Boys, ano, andito sila lahat ngayon kasama natin. Although, ano, ayan, andito sila sa team kasama natin. Kaya yun yung palagi nyo nakikita.
Kaya ano, pero yung Rochelle po, mahal din po natin yan, ano. Hindi po natin yan pababayaan at isa po yan sa sinusuportahan natin. Kaya sana maintindihan ng iba na ang Rochelle ay tapos na po sa aking vlog. And makikita nyo naman po sila sa vlog ni Reychelle.
Mga Kalingap, sinabi nga po ni Kalingap Rab ano, na balak po talaga niya na pagsamahin po si Erica at si Reychelle sa kanyang mga vlogs po ano, para mawala na rin po o mabawasan po yung mga pambabash ano, at para maiwasan na rin po yung pagkakahati-hati ng mga supporters, dahil ang lahat naman po ng binavlog po ng Team Kalingap ay nasa isang grupo lamang po. So dapat po talaga na wala pong division o wala pong kanya-kanyang grupo, pagkakaiwa-hiwalay ng mga supporters. Kaya yun po yung binabalak din po ni Kalingap Rab ano, na pagsamahin din po si Erica at si Reychelle mga Kalingap, para po magkaisa na po ang lahat ng supporters at magkaisa rin po ang lahat na sumusuporta sa buong Team Kalingap, para mawala rin po yung mga pambabash at mga negative comments ano mga Kalingap.
Ayan, shoutout kay Reychelle, ano, ang ganda ng vlog niya, natutuwa ako. Kasi ang galing na Reychelle mag-vlog. Napapanood ko yung mga vlog niya. Magaling, bagay si Reychelle sa pag-vlog. Eh, napanood ko nga yung reaction video ni Kuya Jens. Yung views ni Reychelle, ang taas, ano? Magaling kasi si Reychelle, ano siya, masalita din. Madaldal, makulit, kwela. So, ganun talaga pag mga vlogger, di ba? Example, si Zainab. Kilala mo si Zainab?
Oo.
O, di ba?
Asawa ni si Costa
Si ex na.
Ex na?
Ikaw talaga di ka updated. Si Zainab, si Donalyn Bartolome.
Crush ko yan dati ah.
Ha?
Crush ko yan dati. Si Donaldin.
Oh, dati na. Okay na yun. Lahat mo naman crush. Di na ako nanibago. <laughs> Oh, yan. Alex Gonzaga. So, sila mayroon silang mga similarities na mga makukulit, makwela.
Kalingap ano, nakakatuwa dahil in-acknowledge rin po tayo ni Kalingap Rab sa ating reaction video kay Reychelle. Doon po sa nakaraang vlog natin na tumataas na po yung views ano ni Reychelle na halos pumapantay na po sa views ni Roel of Malalag. At ayun nga po talagang pinuri po ni Kalingap Rab si Reychelle dahil gumagaling na po ito at nag-i-improve sa paggawa po ng kanyang vlog. At nakakatuwa nga po dahil mga good vibes po lahat ng vlog po ni Reychelle. At sabi nga po ni Kalingap Rab ay kinumpara po niya ito kila Zainab at kay Donnalyn Bartolome, kay Alex Gonzaga, na talagang alam naman po natin na kilalang kilala mga Kalingap sa larangan po ng pagbablog. Ano, at ang gaganda po kasi ng mga content nila, so nakahawig po ito sa content na ginagawa po ni Reychelle kung saan mga good vibes lang po mga Kalingap. Kaya talagang si Kalingap Rab ay napabilib po sa ginagawa pong pagbablog ni Reychelle Morales at yung improvement po nito.
Si Boss Abs ang nag-invite kay Erica and Reychelle.
Hi.
Siya yung manager. Ano, ikaw pinaka ano, anong tawag sa'yo sa ano ng ALM?
The CEO.
Boss? Yon! The CEO.
Yeah.
Grabe, katabi ko CEO. Bro! Katabi ko CEO.
Ang daming alam.
<laughs>
<laughs> Hello sa mga viewers.
The CEO of ALM.
Ayan. Of ALM Events and Talents.
Yun yung nasa likod ng successful event ng birthday party ni Erica.
Oo, thank you.
Napakaganda.
Nakita ko, nanood ako, nakita ko yung mga comment.
Pero alam niyo po ba, ang dami natuwa sa'yo, Boss Abs!
Na-overwhelm lang ako.
Grabe, ang dami natuwa sa'yo.
Tsaka, na hindi, may mga nag-message nga sa akin eh.
Eh, seryoso?
Hindi mga, oo, may mga nag-message sa akin.
May mga nag-invite na rin sa'yo na
Hindi naman invite pa, parang pahaging lang.
nagpaplano.
Uy, sana pwede kang ma-invite sa birthday ng ganito ko, ikaw mag-host, parang gano'n.
Napakalupit po. Number 1 sa Daet, Camarines Norte.
Yeah. Ang OA, hello, nahihiya ako.
Number 1 sa Daet, Camarines Norte, oh, Boss Abs. Isa ka daw sa nagdala ng vlog eh. Isa ka sa nagdala.
Ang ganda ba ng introduction ko?
Ang ganda, sabi ko sa'yo, maggawa ka ng ganun.
Oo. Tapos paglabas ni Erica ay yung may ano yun, parang pa-blur, tapos pa ano, nakita ko, natawa nga ako.
Oo. Oo, yung intro actually, ano lang, biglaan yan, di ba? Nagsabi ko, maglagay ka ng intro para ilalagay ko din sa intro ko.
Yeah. Ay, pag sinabi mo naman, ginagawa ko naman eh.
Napakabilis niyang gawin.
Ito na din, kasama na din sa family sila Erica and Reychelle.
Yun, ay grabe. Abangan niyo, abangan na lang nila. Wag natin pag-usapan dito.
Yeah, yes.
Ano? Abangan na lang nila.
Dami, may mga,
<laughs> Baka spoil mo eh.
hindi, may mga surprise pa po kami na.
At yun nga po mga Kalingap, ano, talagang nakakatuwa po dahil binigyan pa po ni Kalingap Rab ng mga opportunity na maipakita po ni Erica at ni Reychelle ano yung kanilang talento pagdating po sa pagmamodeling. At yun nga po yung interview ni Kalingap Rab at pinakilala sa atin po yung magiging manager po at handler nila Reychelle at ni Erica pagdating po sa pagmamodel at sa iba pang mga larangan ng pagpapaganda. Ano, so abang-abang po natin dahil marami pong gagawin ang plano po si Kalingap Rab para po kay Reychelle at kay Erica na talagang makakatulong sa kanilang growth, sa kanilang development at sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Ano? So yun lamang po mga Kalingap at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.